Uy, friend, baka naman may pera ka dyan. Baka pwedeng pahiramin mo ako kasi may offer sa akin sa Middle East. Middle East, friend? Oo. Eh, sayang naman. Kailangan, gusto ko siyang i-grab. You know, minsan lang tayo magkaroon ng opportunity sa abroad, di ba? Ganun. Eh, magkano ba yung kailangan mo? 50K lang sana. Kasi syempre, paglakad-lakad ng mga papeles, tsaka syempre, yung baka mamaya may bayaran pa ako doon kung saan saang office, agency, or something, or somewhere. So, kaya yung 50K siguro naman kasya na yun. Ah, eh, wala akong ganyang halaga ngayon, friend eh. Ah, ganun ba? Wala ka ba mahihiraman? Kahit sabihin mo after 2 months, babalik na lang natin. Tutubuan na lang, ganun. After 2 months? After 2 months. Oo. Sige. Tatanungin ko ang kaibigan ko na nagpapautang. Baka makalapit ako. Oo, sige ha. Oo. Aasahan ko yan ha. Oo na, sige na. Ikaw pa ba matatanggihan ko? Ay, talaga friend. Maasahan ka talaga. Sige. Thank you, thank you so much. Kontakin mo na lang ako pag ready na, okay? Okay, sige. Kukontakin kita kagad. Okay, thank you. Nalulungkot naman ako, friend. Ang tagal kaya ng 2 years. Ano ka ba naman, friend? Mabilis lang yung 2 years. Hindi mo yan mamamalayan. Malay mo bukas makalawa, kumakatok na ako dyan sa pintuan mo, di ba? Basta friend ha, yung pinangako natin sa friend ko ha. After 2 months, don't forget ha. Oo, don't worry. Alam ko naman yung obligasyon ko. At saka syempre, utang is utang. Alam ko naman yun. So, ikalma mo na yung ano mo dyan. Kalma mo yung anos mo dyan. At alam ko naman yung obligasyon ko. Okay. So, ayun. Tsaka ikaw, ingatan mo sarili mo dito ha. Huwag kang afam na, huwag kang ano dito. Huwag kang manlalaki ng manlalalaki. Sasampal-sampalin kita. Grabe ka naman sa akin, friend. Alam mo namang bahay trabaho lang yung peg ko rito. Tsaka sa itsura ko na to, wala nang magkakamali. <laughs> Basta oo. Tapos syempre, alam mo naman, mag-isa ka lang dito sa bahay. Ingatan mo sarili mo, friend, ha? Oo naman, friend. Ikaw rin na. Mag-iingat ka doon. O siya, sige na, tutuloy na ako. Baka malito ako sa flight ko. Sige, friend. Mamimiss kita. Babush. Sino tumatawag? Ba yan, si Ara tumatawag?
Hello, Ara. Hello, friend. Kumusta ka na ba dyan? Okay lang naman. Ito, nasa trabaho kasi ako eh. Tsaka, bawal kasi akong gumamit ng cellphone pag nasa trabaho. Baka mahuli ako ng amo ko. Tawag ka na lang mamaya ha? Or ako na lang tatawag sa'yo. Okay? Ah, oo. Teka. Eh, kasi yung friend ko, naniningil na siya rin sa 50K about dun sa hiniram mo. Oo, alam ko naman yun. Pero syempre, hindi pa ako makaporma dito. Syempre, alam mo naman, magdadalawang buwan pa lang ako dito. So, huwag kang mag-alala kasi hindi ko naman nakakalimutan yan. Oo. Ako na lang tatawag sa'yo mamaya kasi baka dumating na yung amo ko. Sige na, sige na. Ha? Okay, bye-bye. Sigurado ka dyan, friend, ha? Ah, friend, teka, friend. Hello? Ba't to? Binabaan ako. Ay, naku, ang sweet talaga nito ni babe. Matawagan nga. Hi, babe. Kumusta? Hello, babe. Natanggap mo ba yung message ko sa'yo kagabi? Okay lang ba sa'yo yung tungkol doon? Oo, okay lang naman. Wala man lang kumusta, yun agad. Ah, baka lang kasi nakalimutan mo, babe. Oo, syempre huwag kang mag-alala, hindi ko nakakalimutan yun. Bukas na bukas din ipapadala ko yun, okay? Nasa akin naman na yung information tsaka yung details mo eh. So, bukas, pag nagkaroon ako ng time, first thing in the morning, papadala ko kagad, okay? Wow! Salamat, babe. 30,000, di ba? Oo. Basta sigurado ka na ano ha, sigurado ka na magiging maganda yung kakalabasan ng bahay natin dyan. Oo naman, babe. Siyempre, tayo yung titira kaya dapat the best to, lalo na para sa'yo. Ah, grabe naman talaga. Pinakikilig mo ko ng husto. O sige na. Sige na, tumawag lang ako para i-confirm na bukas papadala ko na yung 30,000 na kailangan mo. Okay, sige. Salamat. Bye. Okay, sige. I love you. Dami-dami pang gagawin. Ano ba yan? Di pa tumatawag si Dave sa akin. Di pa nagme-message. Ba yan si Babe? Palagi na lang ako nauuna. Ay, ayun na. Ba yan si Ara na naman? Hello, friend. Hello, friend. Hello, ano ba naman yan? Mag-aapat na buwan na. Hanggang kailan ba yan? Oo, pasensya ka na. Alam ko naman. Ano ba naman yan, friend? Ako kasi yung ginigipit ng kaibigan ko.
Hindi, kasi yung amo ko, dumarating siya gabing-gabi na. Siyempre tulog na ako noon kasi siyempre pagod ako sa maghapong trabaho. Tapos pag gising ko naman sa umaga, nakaalis na siya. Siyempre alam mo naman sila dito, masyado silang busy sa mga business nila tsaka sa trabaho nila, di ba? So ayun, pagigising ko, nakaalis na sila. Pero huwag kang mag-alala kasi nag-iiwan naman ako ng notes sa lamesa. Hindi lang siguro nila maintindihan kasi nga English, di ba? Ang tagal na kasi, friend eh. Oh, pero huwag kang mag-alala, ginagawa ko lahat, friend. Alam ko naman na, syempre, inutang yun. So, kailangan natin ibalik yun. Promise mo, uunahin mo yan ha, pagkuha mo ng sahod mo dyan. Oo, sige, promise. Kapag meron na, kukontakin agad kita. Ora mismo. Sigurado na ba yan? Yes, of course. Aantayin ko ha. At saka, tawagan mo naman ako. Hindi yung ako yung lagi nagpapaalala sa'yo para, hindi ako yung laging tumatawag sa'yo para paalalahanan ka. Okay, sige, sige, friend. Okay, bye. Kulit-kulit. Hello, babe. Hello, kumusta? Okay lang naman ito, namimiss ka. Hindi ka na kasi nagpaparamdam. Kumusta na? Kumusta yung bahay na pinapagawa mo dyan para sa atin? Ito, mas lalong pinagaganda ko pa kasi syempre, alam ko, para sa ito. Ay, grabe, ang sweet naman. Kaya lang, babe, mangangailangan ulit tayo ng 60,000. Ano? 50,000? Eh, di ba kakapadala ko lang ng 60,000 last month? Tapos before ng 60, nagpadala na ako ng 30,000, di ba? Oo, alam ko yun, babe. 30,000 tapos 60,000. Eh, anong problema? Babe, kasi mag-8 months pa lang ako dito at ang dami ko pang babayarang utang. Babe, naiintindihan ko naman yun. And then, syempre, wala na nga ako naiipon dito eh. Kasi buti na nga lang, libre yung pagkain ko rito tsaka yung accommodation ko. Ano ba? Pinagbibilangan mo ba ako? Para din naman sa itong bahay na pinatatayo natin ah. Muntik naman oh. O sige, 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 sige. Okay, huwag ka na magalit. Kailan ba? Bukas nga. Bukas agad? Eh di wag na ituloy ito. Ayaw mo yata eh. Sige, tatry ko mag-cash advance dito sa amo ko. Magkano naman yan? 60K nga. Ah, 60,000 na naman, my God. Nagdududa ka yata eh. Nagdududa ka ba? Hindi naman. O sige, bukas ipapadala ko. Basta sigurado yung magiging maganda yung bahay natin na pinapagawa mo dyan ah. Oo, wag kang mag-alala. Magandang maganda to para sa'yo, syempre. Kasi alam mo, babe, plano ko na kasi mag-retire dito. I mean, mag-resign dito. Umuwi na ng Pilipinas. Tapos, dyan na lang tayo, di ba? Mag-business na lang tayo dyan. Ganun ba? Kasama ba ako dyan sa pangarap mo na yan, babe?
Oo, syempre naman. Ah, buti naman kung ganun. Oo. O sige, babe. Babalik na ako sa trabaho. Huwag ka mag-alala bukas, ipapadala ko yung 60,000 na kailangan mo. Okay, sige, salamat. Okay, I love you. I love you too. Bye. Saan naman kaya ako kukuha ng 60,000 na kailangan ito ni babe? My God. Kapag hindi ko binigay yun, baka hiwalayan ako. Tsaka, sayang naman, pinapagawa niya yung bahay namin. Baka matatapos na yun. Si Ara na naman. Hello, Ara. Hello, Jed. Ano na ba? Alam mo, kulit-kulit mo, no? Di ba sinabi ko sa'yo na wala pa nga? At sinabi ko na rin sa'yo na kapag meron na, kukontakin kita kaagad at ipapadala ko kaagad dyan yung bayad ko. Huwag kang mag-alala dahil hindi ko yun nakakalimutan. Ako pa talaga itong makulit ha. Ikaw na nga itong may utang. Alam mo, ang dami kong ginagawa, ang dami kong iniisip, ang dami kong problema ngayon, Ara. Pwede ba wag mo nang dagdagan? Jed, ako ang kinukulit ng pinagkautangan natin na inutang mo. So, anong plano mo? Hindi ka ba makaintindi? Di ba nga sinabi ko kapag meron, ipapadala ko kagad. Huwag ka na nga tumawag dito. Dulot mo lang sa akin problema eh. Diyan ka na nga. Hello, Jed. Hello? Walang yung baklang yun. Pinatayan ako. Makakarma ka din. Hello, babe. Hello. Napatawag ka yata. Ah, kumusta? Okay naman ako rito. Maraming salamat sa thank you for asking. Nga pala, napadala ko na yung huling 70,000 na kailangan mo. Ah, di ba sabi mo pang finish na yun ng mga pangangailangan talaga lahat? I mean, para sa pagtatapos na yon. Oo, natanggap ko na. Salamat nga pala. Babe, sana ayun lang muna sa ngayon na kasi na-over cash advance na ako dito sa amo ko. Nagtatanong na nga kung bakit ang dami ko raw palaging kina-cash advance. Eh, syempre, sabi ko, nagpapagawa tayo ng bahay. Kaya naintindihan niya naman, kaya pinapa-cash advance niya ako palagi. So, ayun babe, siguro last ko munang padala sa'yo yan ah. O sige, pasensya na ah. Masyadong busy rito sa ginagawang bahay. I'll call you later ha. Bye. Pero babe, pwede bang i-describe mo sa akin yung itsura ng bahay, yung pinapagawa mo? Hello? Hello? Babe? Dennis? Hello?
Hi, salamat. Sa wakas, after 2 years, makakauwi na rin ng Pilipinas. Sobrang excited ako makita si babe. Ay, sus, hindi tumatawag sa akin mula pa nung tagal na hindi tumatawag. Ay, siguro susurpresahin niya ako doon sa bahay na pinapagawa niya. Kaya mo, siya na lang yung susurpresahin ko para may thrill, di ba? Here we go, here I go, Philippines. Tawagan ko ba siya? Yeah. I want to surprise him. So let's go. Hi, babe. Babe? Ano ibig sabihin nito? Ha? Anong babe? Sino ka ba? Babe, hindi ka ba masaya? Nandito na ako. Sinurpresa nga kita eh. Kasi hindi ka na nagpaparamdam sa akin ng matagal na. So ako na lang yun ang nag-surprise sa'yo. Pwede bang samahan mo na ako sa sinasabi mong bahay na pinagawa mo para sa atin? Teka, anong sinasabi mo? Hindi kita kilala. Dennis, anong ibig sabihin nito? Yes, mahal. Ba't ang ingay dyan? Oh, may bisita ka? Hi. Ah, hindi mahal. Baka naliligaw lang siya. Hindi ko siya kilala eh. Talaga ba? Dennis, magpaliwanag ka nga sa akin. Babe, ano to? Nagpakahirap ako ng 2 taon sa abroad para lang ibigay yung gusto mo, di ba? Pinaniwala mo ako na magkakaroon ng bahay dahil nagpapatayo ka ng bahay para sa atin. Tapos eto pala yon. Pwede ba umalis ka na? Ginugulo mo lang kami. Walang hiya ka, Dennis. Walang hiya kayong dalawa. Magbabayad kayo dito sa ginawa ninyo. Kakarmahin din kayo. Umalis ka na. Narinig mo yon? Umalis ka na. Bye. Walang hiyang yun. Mga walang hiya sila. Walang hiya ka, Dennis. Pagkatapos sa paghihirap ko sa abroad, ito lang isusukli mo sa akin. Ngayon, saan ako pupunta? Saan ako pupulutin? Kung wala akong kahit ano man lang ipon. Teka, tawagan si Ara.
Hello, friend. Hello, who's this? Kumusta? Wait, wait, wait. Jed? Is that you? Oo, ako nga to, si Jed. My gosh, how have you been? Kumusta ka na? Ah, okay na okay. Eto, I'm with my foreign fiancé right now. Teka, nakauwi ka na ba ng Pinas? Oo, nandito na ako sa Pilipinas. Actually, kakauwi ko lang. Kakauwi mo lang as in? Oo. Eh, saan ka na pala nakatira ngayon? Ah, nasa province na ako with my Belgian fiancé. Ah, talaga? Congratulations, friend. Buti ka pa. Sinuwerte ka. What? What do you mean? Bakit ikaw? Anong balita sa'yo? Ako kasi, naloko ko ng ginawa ko eh. Eh, pinaniwala niya ako na nagpapagawa daw siya ng bahay namin dito sa Pilipinas habang nasa abroad ako. Ayun, ako naman, todo padala ng padala. Hindi ko naman kasi alam na manggagancho pala yun. Ah, naku. Kaya ako, never ako nagtiwala sa mga Pinoy na boyfriends. Ah, friend, alam ko may atraso pa ako sa'yo. Yes, meron pa nga. Pero kalimutan mo na yon. In fact, binayaran na yun ng fiancé ko. Ah, talaga? Ang bait naman ng afam mo. May request ako sa'yo. Baka pwede may favor ako sa'yo. Eh, wala, ngayon lang. I'm sorry, favor? What about it? Friend, pwede bang makituloy muna ako sa'yo habang naghahanap pa ako ng matutuluyan? Kasi, alam mo na, wala akong naipon eh, dahil doon sa mokong na yun eh. I'm sorry, Jed. As much as I want to help you, hindi na kasi ako ang magde-decide ngayon sa buhay ko. Since may fiancé na ako, so hindi lang ako pwede magdesisyon para dyan. And the reason why we live or we decided to live here in the province, para makaiwas sa mga kaibigang manloloko. Ah, ganun ba? Yes, I'm so sorry about that. O sige, naiintindihan naman kita. Friend, patawad ah, pasensya na sa nagawa ko. Ngayon naiintindihan ko na talaga lahat ng mga masasamang ginagawa mo. Meron talagang karmang balik sa'yo. Sige, friend. Bye, Jed. Good luck.